Good morning! Sa Don Don Donki ako kakain ngayon dahil gusto kong itry yung pagkain nila. Last time kasi napunta ko, puro snack ang binili ko. Bago lumabas ay nagpahid muna ako nitong lip treatment. Nag-spray din ako nitong perfume na lagi kong gamit tuwing summer. Nilalakad ko lang siya kasi five minutes lang naman ang layo mula sa bahay. Napasayaw nga ako dyan dahil ginagaya ko ang Puff Girls na napanood ko sa TikTok. Paubos na din pala yung vitamins ko, kaya kumuha na din ako nitong isa. Next week pa kasi darating yung in-order ko sa online. Kumuha muna ako ng basket at dumiretso na ako dito sa my food section. At isa sa pinakamahirap na gawin sa buhay ko ay ang mamili. Lahat kasi masasarap, kaya ang hirap pumili. At isa-isa ko ngang binabalik dahil chinecheck ko yung may mga discount. Tuwing hapon kasi sila naglalagay. At ang pangalawang mahirap gawin ay ang pumili ng drinks, kaya kinuha ko na lang itong peach nectar. At pagkatapos ay dumiretso na ako dito sa cashier para magbayad. At kanya-kanyang scan ng groceries dito gaya ng Japan. Malimit na lang ang over the counter. And as usual, lagi akong may dalang shopping bag dahil may bayad ang plastic dito sa Hong Kong. Hindi na gaano mainit ang food, pero may microwave sila dito na pwede mong pag-initan. Naghanap na rin ako ng mapwepestuhan at buti na lang hindi masyadong matao ngayon. Binili ko tong teriyaki chicken and fish mackerel with rice. Kaso walang soy sauce, kaya bumalik ako sa cashier para humingi. Kaso may bayad na one dollar. Akala ko kasi libre. Gustong gusto ko talaga yung rice nila dito dahil napakalasa. Pwede ka na ngang kumain kahit wala ng ulam. Itong fish and chicken nila ay malambot at very juicy din. At napakamura pa dahil discounted. Ang laki rin ng natipid ko in fairness. Naubos ko lahat yung pagkain dahil ang dami kong gutom maghapon. At pagkatapos ko ngang kumain ay dinala ko na tong mga kalat ko sa may basurahan. Nag-crave ako ng dessert, kaya bumalik ulit ako dito sa loob para bumili ng ice cream. Last time, na-try ko na yung vanilla flavor nila. Pero this time, gusto kong itry tong chocolate kung ano yung pinagkaiba. Para sa akin, this is six out of ten compared to vanilla which is eight out of ten. Fast forward tayo. Nandito na ako sa bahay at nakaligo na din. Sa gabi kasi ako naliligo lalo na ngayong summer. Pawisin kasi masyado yung ulo ko. At syempre, gusto ko lagi mabango yung unan ko. Ito ang hair serum na ginagamit ko. Day and night ko siya ina-apply para mabawasan ang pagka-rebellious ng buhok ko. At sobrang napakalambot ng buhok ko sa tuwing ina-apply ko siya. Sa face naman ay ito lang ang ginagamit ko every night. Sobrang nakakaglow ng skin dahil high intense hydration siya. Minamassage ko siya ng twenty to thirty seconds para ma-fully penetrate sa balat ko. At kasama na rin pati liig ko. Last na routine ko ay itong scalp massager. Six months ko na rin itong ginagamit at very effective for preventing hair loss and better sleep. Three times a week ko siya minamassage sa scalp ko and it helps me a lot to release pagod, puyat, and sometimes stress na din. Hindi naman natin maiiwasan yun. Part na ng buhay natin. Feeling ko nga nagpa-massage parlor ako dahil ang gaan-gaan sa pakiramdam. At pagkatapos ay uminom muna ako ng tubig bago pumunta ng higaan. Alas onse na pala ng gabi, pero mag-e-edit muna ako ng video bago matulog. Bye!